قرآن، قرآن، قرآن به کف داری مواظب باش ای شیخ. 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 میترسم از دستی که ساطوری گرفته. قرآن ساطور اسلامه. قرآن به کف داری مواظب باش ای شیخ. میترسم از دستی که ساطوری گرفته. باغ غزل مینالد از مرثیه گل. باغ غزل مینالد از مرثیه گل. پروانه را با نیش زنبوری گرفته.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon nakita natin itong, hindi ko lang, hindi ko lang alam anong lahi ito. Hindi ko lang din po naintindihan ano po yung sinasabi niya. Pero sa tingin ko ang, siyempre unang-una ibang lahi. Pangalawa, sa tingin ko siya, siya, siya po ay isang Indiano or Bangladesh na kung saan, pero sa tingin ko Indiano to kasi majority kasi sa India is non-Muslim. Ang majority naman sa Bangladesh ay Muslim. So, estimate ko lang Indiano tong taong to. Uh, anti-Muslim, ayaw niya sa Islam. Nakita natin ang ginawa niya na pinunit niya yung Quran, pinagpapalo niya, o yung Mushaf. Which is ang gawain na to ay ayon sa pananaw ng ilan sa mga ulama ay murtad. Kung Muslim to. Kung Muslim to, murtad, labas sa Islam. Pero sa tingin natin, hindi ito Muslim eh. Kasi sa ganitong gawain, hindi po gagawin ng isang matinong Muslim na kahit papaano ay alam niya po yung Islam. Pero mawawala ba ang Quran kapag pinunit niya ang buong Quran sa buong mundo? Hindi po. Tunay na ito po ay pinangalagaan po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tunay, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibinaba namin ang Quran at amin itong pinangalagaan, pinangalagaan namin sa pagkawala, sa pagsaulo, sa pagkasira, sa pagdadagdag, sa pagbabawas, sa sino mang nagnanais na sirain ito o bawasan ito o dagdagan ito. Alam po ng mga mga nakakasaulo ito ng Quran at mga ulama natin. Hindi ito ganun-ganun na mapupunit at mawawala na lang, hindi. Ito po ay pinangalagaan po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasa ulo na po ng mga kamusliman po. Kaya may mga nakaraan mga uh, pangyayari na sinubukan itong uh, baguhin ng hindi Muslim, binago niya yung sinubukan niya baguhin ang, ang, uh, ang Biblia, hindi alam ng mga pari na may nadagdag at may nabawas, wala silang alam. Ganun din sa uh, kapahayagan ng mga Hudyo, dinagdagan nila, binawasan nila, hindi nila alam. Pero nung ginawa niya ito sa Qur'an, nalaman ito ng mga Muslim. Alam nila na may dagdag at may bawas. Ganun po ang pangangalaga ng Allah sa Qur'an at hindi ito hahayaan ng Allah na madagdagan na lang, o masira na lang, o mawala na lang. Kahit ano pang gawin ng tao na yan, walang mangyayari sa Qur'an. Pero mapapasa kanya ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mundo hanggang sa, sa kabilang buhay, kung hindi magbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala ang taong to. At kung Muslim naman ang gagawa nito, labas talaga ito sa Islam, sa ganitong pag-istihza, pag-insulto, pangungutya sa Quran. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wala in sa'altahum la yaqulunna innama nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga hipokrito, uh, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi iniinsulto nila, nangungutya sila. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng mga tao na ito mga hipokrito na to, sabi nila, wala, kami ay ano lang, kumbaga nagbibiro lang, hindi naman namin intention na uh, sabihin yan o gawin yan. So sabihin, sabihin mo sa kanila, Muhammad, Qul abillah, kayo ba? Sabihin mo sa kanila, kayo ba sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga tanda niya sa Quran, sa mga mga kapahayagan ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo, ay nang-insulto at nangungutya kayo? Huwag kayong mag, ano ngayon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag kayong uh, la ta'tadiru. Huwag niyong sabihin na ay, hindi namin sinasadya, kasi tunay na kayo ay nagkufr na. Kayo ay lumabag na po sa batas ng Islam. Kayo po ay hindi na po naniwala. Kaya ang pananaw ng ilan sa mga ulama, kung Muslim ang gumawa nito, labas sa Islam. Kung hindi naman Muslim, naway magbalik loob siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero kung sakala niya na mawawala ang Quran at makakalimutan, hindi kailanman mangyayari yan dahil pinangalagaan na po ng Allah ang Quran sa puso po ng mga Muslim. Idagdagan man nila ito, bawasan man nila ito, sirain man nila, hindi po mawawala ang Quran dahil sa ulo na ito at inalagaan na po ito ng Allah sa anumang plano nilang gawin tungkol po sa Quran. So, yan lang ipanalangin natin sa Allah, na gabayan pa rin ng Allah ang taong to at uh, yakapin niya ang Islam. At kung hindi naman, ay mapasa kanya ang parusa ng Allah mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.